Siyempre, panikamutan gayud sa atong mga kaparian, sa mga matag kura paroko, sa mga nagkadaya nga parokya nga walay pending nga project sama ning payag para o balay. Para sa kuha ha, balay kina siya, di gid payag kay tanawa, apil ko lang sa TMDS Cathedral, mga igsuon. Tungod sa kabisi, last nga ako napilan, ika-28 to nga balay nga nahimo na mo. No, ika-28 nga balay. Nya, sagad sa mga himuan mo, ang budget ini dili moubos og 45,000. Nya, siyempre light materials lang, ang light nga ang atop. Sa tawag ng sin, engineer, galvanized iron, no? Ang galvanized iron, sin dito kinipsan baga pod. Then ang salog, marine, no? Marine, likon mo na then ang bongbong, plywood or ana. Likon na po na siya. So, mudagan po na siya siguro og mga 10 years o kung depende sa pagkatiman. Dayon mo na siya. Naay sa sulod, naay kwarto, naay sala, naay ang ikaw ang gidi prioritize ginagi sa kwarto. Ha? Naay kwarto, naay sala, naay altar, no, kay kita mga Katoliko mong gud, mga igsuon, giawhag kita nga naa tay altar sulod sa atong panimalay. Diya sa altar makita po ng cross nga may itong topic karon, ang tema karon. So mo na nga ang tulo ka importante kaayo nga gibuhaton nato mga Katoliko.